Hello guys, ituturo ko sa inyo paano paggawa ng fabric conditioner D I Y. ten liters yield po yan. Uh, magpainit po tayo ng five liters na tubig. Tunawin mabuti ang Fabcon flakes. After five minutes ng paghahalo, ayan, tunaw na yung ano, yung Fabcon flakes. Make sure na walang buo-buo o natira buo. Tapos patayin ang kalan. Ibuhos sa malinis na isang container na paghahaluan. Dagdagan natin ng four point five liters na maligamgam o tap water. Saka haluin natin ng bahagya. Pagkahalo, ilagay na natin yung premix. Ito yung scent, preservatives, end cap, antibac, at saka anti-foam. Haluin maigi ng two to three minutes ng isang direksyon. Tapos ilagay na natin, pagkahalo ng two to three minutes, ilagay na natin ang colorant niya. Color blue kasi uh, ang scent po niyan ay sunrise. Ayan. Haluin, haluin, haluin. Pagkatapos, inamoy, yan, napakabango po niyan. Pag kayo po ay gumawa ng popcorn, napakabango po niyan. Pagkatapos haluin, Tapos, takpan po natin siya. Takpan natin yung premixture. I-rest natin siya ng seven days.